Gawa sa burol ng isang namatay pagdating ng pangatlong gabi or before siya ilibing. Yung eulogy, yun yung sinasariwa nung buhay pa siya, yung pagkatao niya, mabait ba siya o yung mga kasama niya. Yun lang ho yun. Okay? May we know from you, kayo ba, mga, mga kaibigan ba kayo o kamag-anak din po, kapitbahay?
Kapitbahay.
Kapitbahay. Hmm. Ito ang mga kapatid naman niya. Dapat yung asawa na <laughs> ako napunta dito. I am Saldi. Si Saldi Rivera ho ako. Isa ho akong N B I agent. Kumpare ko, si Mister Butch Cosme, ay uh, kaibigan namin si Rolly. Siya ho ay isa sa director ng Volunteers Against Crime and Corruption. Pare Rolly, kumparing buo ko yan, inaanak ko sa kasal si, si Ronnie. Tama? I met him year two thousand twenty-one sa N B I, Background Investigation Division. Rolly siya. Nauna siya doon, pero ano po siya ay confidential agent siya. Meaning, ang confidential agent ay uh, hindi ka talaga normally legit unlike us na we were trained sa academy and then we are authorized to handle any investigation or operation. Makipagbarilan sa kriminal, manghuli, kahit ano. Yung kay paring Rolly is siya yung confidential agent. May mga ginagawa kami mga operations na po pwedeng siya yung mag-handle doon. Medyo magaan ng konti. Pero kasama ko pa rin siya sa operation. Ang uh, nakadikit ko lahat kasi siya. Ateng, okay ka na ba? Mukhang iyak ka na eh. Si paring Rolly, ugali nito, mabait ito, marunong makisama, hindi siya makulit, pero maingay.
Yun.
Di ba? Maraming napagkakamalan sa, sa ano sa office, ba't ganun yun? Parang rude, sabi ko, no, ugali lang niya, pero mabait siyang tao. Saka lalaki siyang kausap. Um, hindi ko na po pwede ikwento sa inyo, pero marami.
Ah, si Rolly, nagkakilala ko kami to nung bandang twenty, twenty ten. Kasi nung uh, twenty ten po, meron akong kapatid na bunso na minarder, pinatay. Tapos, uh, yun nga po, lumapit kami sa N B I. So, uh, through paring uh, Saldi Rivera, ano, uh, nakilala ko si Rolly. So, since then, no, na sarap kasama si Rolly. Kahit na namatayan kami, parang, parang walang problema kasi ang saya eh, no? So, thank you, Rolly, no? Kaya dahil sa sa'yo, eh, nakalimutan ko na, na nawalan ako ng kapatid, no? So, si Rolly, uh, tunay na mabait. Alam niyo kung bakit? Ba't ko nasabi? Kasi siya yung tao na pag tumulong eh, hindi siya humingi ng kapalit. Never kong naalala siya na humingi ng uh, iba kasi pag tumulong eh, may kapalit eh. Pero siya, katulad ni Paring Saldi, kaya kami nagtagal na pagsasama.
Helena. Nasa may lababo.
Kasi yun ang nakita ko sa kanila na ano, no, uh, wala sa iba. Yung pag
Yun lang. Le, kalmahin mo sarili mo, kaya mo yan. Sa lahat ng mga kamag-anak namin, wala akong masasabi, kaibigan, Saldi, Mister Cosme.
Kaibigan, kumpare.
Ayoko na magpasalamat kasi nang magsama kaming dalawang magkapatid sa, sa bagong tinitiran ko.
Isa sa kapatid niya. Diko ang tawag namin sa kanya, Diko. Lagi kami nagtatawagan, nag-aasaran, nag-aaway, kasama yun. Kasama sumbatan doon. Pero, yung puso, hindi totoo yun. Yung salita lang yun. Sa totoo lang, siyempre, kahit ganyan yung kapatid mo makulit, ako din naman makulit. Supportive siya. Napaka-supportive niyang kapatid. Sa salita.
Uh, Dico, this ceremony is for you. Talagang, ano, nagsama-sama kami para sa'yo. Sinadya namin ng panahon at pagmamahal para lang bumalik dito. Thank you po sa lahat na dumating ngayong gabi dito sa, oo, sa pagtitipong ito. Nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Wala akong masabi. Pero
Masaya na malungkot. Nang na.
hindi, hindi pa namin matanggap.
Masaya na malungkot.
Ako di ko pa matanggap ang pagkawala ni Dico.
Masaya ka, proud ka sa kapatid mo. Malungkot, iba ng ah, ganon.
Isang
Masaya na malungkot.
mga daga lang pala ang katapat ko. Lagi niya akong tinatawagan. Lagi niya kinakamusta yung mga anak ko, asawa ko. Lagi niya sinasabi, Len, ingat ka dyan. Huwag pabayaan sarili mo. Kahit naiinis ako sa kanya, minsan nagagalit ako sa kanya dito.
Bilang
Nagtatrabaho ko, huwag mo istorbohin, kala ko lagi may problema. Kinakabahan ako dahil may edad na siya. Sabi niya sa akin, kalma ka lang sis. Nag-good morning na ako sa'yo. Araw-araw niya akong pina-, binabati sa cellphone. Good morning, good morning. Tapos
Sa lahat. Eh di ko, idol ko yan. Sa mga joke-joke, sa mga patawa. Matagal ko nakasama yan kahit nasa Japan. Matigas talaga ulo niya pero na, mabait po yung kapatid.
Siya ho minsan nag siya ho na, siya ho, sa, sabi ng kapatid ko, siya daw, nung bata ho kami, kahit, nung bata ho kami na maliit pa ako, siya daw bumibili siya ng panggatas, panggatas ko. Kaya, kaya masabi ko sa akin, nabala kaagad siya. Sana ho, pagdasal ho natin siya. Salamat, maraming salamat.
Si Sally.
Ayan ang kanyang favorite.
Berto. Ano? Kunyari.
Wala na akong masasabi talaga. Mahal, mahal na mahal, mahal. Mahal na mahal na mahal ko lang siya. Hindi, hindi ko nasasabi sa kanya yun, pero sobrang, sobrang mahal na mahal ko siya. Sana, mas nakita ko, mas nakita ko siya, tao lang siya nung huli nung may sakit siya. Kaya sobrang sakit sa akin ng pagkawala niya. Sobrang sakit sa akin kasi simula nung nagtrabaho ako para sa kanya eh. Nagtrabaho ako para sa kanya kasi
Yung tatay ko po kasi matagal na pong nawala. And ever since naging kami ni Dora, or naging asawa ko si Dora, si Tata na yung tumayo kong tatay. At sabi ko, um, siya yung siya yung nakapagbalik loob sa akin na alam yung manampalataya magdasal. Siya yung nagbigay sa akin palagi ng, ng reminder na kailangan mo magdasal para
Pinao-ospital niya, ayaw.
Oh.
Sa airport nangyari.
Puta ka niya sa airport?
Sa airport nangyari.
Saan, oh?
S A N.
Okay, Miguel.
Miguel, tandaan nyo ha. May isang galman.
Galman?
Oo.
Galman, pinatay.
Oo.
Oo.
Umentra, eh, lagpak.
Lagpak?
Oo.
Okay.
Tingin nyo.
Miguel, oh, tama yun ah.
Oh, tama.
Oo.
Oh.
Phil. Phil.
Ano, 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 Phil.
P A L E.
O, P A L E. Patay Aquino.
Oo.
Lusot Enrile.
Puta ka si Enrile?
Oo.
Oo.
Oh, ano pa?
Miguel.
Oh. Fail na yun eh.
Ah, Pilsen.
Pilsen. Sige sa boss, oh.
Gising na ako na Pilsen.
Pilsen.
Oo.
Oh. Na lang. Pati Imelda.
Ha?
Lusot. Sana.
Oo.
Eh, nabuko.
Nabuko? Nabuko?
Kompleto.
Walang Diyos, San Miguel Pilsen. <laughs>